Hello, hello. Good afternoon. Lunch break time. Kakain tayo ng lunch, mga kaibigan. Ani, meron akong kanin na mainit at saka mayroon tayong calamares, guys. Yun bang yung white squid na giprito ko, tapos may manok na hiniwa na maliit. Ayan, at saka mayroon pa akong gulay. Tingnan nyo, sarap oh. Sari-saring gulay po yan. Sayote, talong, sitaw, mayroong lemongrass, at saka mayroon yang, ano, gisa lang yan, may hinimay-himay na isda po yan. Yung tinapa na isda, hinimay-himay po. Ayan, sarap, may sabaw. Ginisa ng konti. Ayan, at ang ating drinks ay tubig lang po ito. May tubig tayo dito na normal na water. Ayan, kain tayo guys ng tanghalian. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sabayan niyo akong kumain, guys. Sana nakapagtanghalian na rin po kayo. Kain tayo. Salamat po.